Hello, this is Doctor Pedia Mom. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit madaming amoeba sa mga bata ngayon. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, ako po ay gumagawa ng mga pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby. Kaya tumutok lang dahil meron po akong i-share na dagdag kaalaman. So, nilista ko na dito ha, yung mga sasabihin ko sa inyo. So, number one, kung bakit may amoeba si baby, yung mga galing sa swimming. Pwedeng nalunok nila, na-ingest nila yung tubig, at yung tubig ay contaminated ng amoeba. Naalala ko, merong isang content creator, hindi siya taga-Pilipinas, uh, parang challenge niya sa kanyang vlog na mag-dive doon, and then pagkatapos may pumasok na amoeba sa kanyang uh, katawan, pumunta sa brain, at yun namatay. So, yun, talagang malalang amoeba na yon or malalang parasite na yon. Pero yung mga infant natin na galing sa swimming, posible talaga na magtae, magsuka, at ang diagnosis ay amoeba. Basta nakita sa fecalysis na may amoeba. And then, ang isa sa mga tanong namin kung nag-swimming ba. So, possible dun yung nakuha. Number two, na baka magulat kayo pag sinabi ko to. Baka mali lang yung diagnosis. Yes, doctor po kami pero pwede po kami magkamali at hindi po kami perfect. That's why we always advise, ako, ha, ako, pwede po kayo mag-second opinion and hindi po kami, hindi po sasama ang loob namin. Actually, hindi lang kami, pwede, pero pwede rin mali yung laboratory. Pwedeng na, uh, pwedeng nagkaroon ng error dun sa pagbabasa ng laboratory. Alam niyo anong ginagawa namin kapag duda kami na amoeba yan, lalo na pag one month old, breastfeeding naman, tapos may amoeba, pinapaulit po namin. Or we can, um, we can request three days na tuloy-tuloy or consecutive three days for fecalysis. So, every day kinukuha na natin siya ng pupo hanggang makatch natin talaga yung culprit ng pagtatae ni baby. We can do that and we can, uh, we can request for that as long as pumapayag po ang mommy or your daddy. Number three, ito na yung pinaka-common, contaminated water supply. Dahil dun lang naman talaga nagmumula ang amoeba kapag talagang uh, hindi distilled or hindi talaga malinis yung water supply nyo sa bahay ninyo. Kaya nga, di ba, yung mga infant, ina-advise na pakuluan ang tubig. Kung hindi pakuluan, gumamit na ng distilled para hindi na less hassle po sa inyo. Yung mga ibang mommies, ang ginagawa nila, hindi sila bumibili ng mga malalaking uh, tubig or malaking um, bote para agad na didispose yung mga bote nila. Kasi kapag daw malaki, Like, for example, ten liter. Baka, na, baka hindi mo maisara eh. Pag gumawa ka ng milk, baka hindi mo maisara or baka naiiwanang bukas yung bote, kaya, or nakakaligtaan yung isara. Kaya naman, nakakontaminate na yan ng kung ano-anong mga foreign body. Like yung virus, bacteria, and yung parasite na katulad ng amoeba. Number four, ito, hygiene. No? So, pag hindi uh, maganda ang hygiene sa bahay, well, talagang magkakaroon ng pagtatae at pagsusuka ang iyong bata. Lalo na kung talagang mahilig na siyang sumubo. Baka pala hindi araw-araw siya naliligo o kaya naman hindi malinis sa bahay, kung ano-ano yung sinusubo ng anak po ninyo, talagang magkakaroon yan ng amoeba. Ang amoebiasis ay naipapasa sa pamamagitan ng fecal oral route. So, ano ibig sabihin nun? Ang fecal, ibig sabihin pupo. Ang oral, yung mouth. So, kapag na, uh, pag hindi mahilig maghugas ng kamay ang iyong kasamahan sa bahay, tapos naghawak-hawak siya kung saan-saan, at meron kang amoeba, tapos yung baby mo, naghawak-hawak din siya ng kung saan, uh, kung saan-saan, like yung mga laruan niya, yung upuan po ninyo, yung mga furniture ninyo, at sinubo niya yung kanyang kamay, yun, magkakaroon na siya ng amoebiasis. So, importante dito ang paglilinis at hand washing. Number five, climate change daw. May kinalaman daw ito sa pagbaha na maaaring magdulot ng kontaminasyon sa mga pinagkukuhanan ng tubig at paglaganap ng mga sakit na dala ng tubig. So, yun na nga yung amoeba. Sinisi natin ulit ang climate change. Pero, di ba, totoo naman, ang daming, ang daming uh, ginagawa ng masama or basta masama yung dulot ng climate change. Pati yung amoeba, meron siyang ano, <laughs> may contribution din ng climate change sa pagkakaroon ng sakit ng ating anak. Well, totoo naman, di ba? Kaya dapat hindi lang tayo yung, hindi lang yung sarili natin inaalagaan natin, pati dapat environment. Okay? Magtapon ng tama. Huwag, huwag magtapon ng basura sa mga ilog. Maging responsible po tayo. Maging responsible citizen tayo. Hindi lang dahil kailangan natin maging responsible citizen. Dahil din po para maproteksyonan natin ang ating household members, especially our kids. O, paano naman iwasan? Alam ko alam nyo na to eh. Hygiene is the key. Kailangan pakuluan ng tubig. Kailangan distilled water ang water supply po ninyo. Hand washing din. At syempre, maagang check-up, maagang intervention para hindi ito mapunta sa malalang sitwasyon katulad ng severe dehydration. At syempre, yung pinakaayaw natin, yung mamatay mga kids. Kung toddler pa lang si baby, iwasan niyo munang magpakain sa kanya ng mga street food dahil hindi natin alam kung paano niluluto or piniprepare yan.
Hindi pa well-developed ang kanyang immune system, lalo na yung tummy niya. Okay? May mga normal flora siya, may mga good bacteria siya, pero pag naka-ingest yan ng um, madami or basta naparami siya ng kain at contaminated po ito, panigurado magtatae talaga si baby. Lalo na kung hindi siya sanay sa street food. So, wag niyo na lang muna subukan. Dok, sabi, wag masyadong iselan kasi baka, yun nga, baka magtae. Kung may outbreak sa inyo at at usong, at uso yung pagtatae at pagsusuka, like ngayon, kasalukuyang ginagawa ko ng video, uso pa rin ang pagtatae at pagsusuka, huwag nyo na munang itry magpakain ng hindi nyo pine-prepare. Okay? At isa pa, paano iwasan ang sanitation system dapat ng ating community ay uh, talagang na-maintain dapat. So, yun lamang. Sana ay may natutunan po kayo sa video na to. Paalam!